Sa wakas. Sa wakas mga kapadyak, nandito kami sa Sierra Madre. Yes! Unlock na! Panalo! Na-unlock na din. Nakakawala ng pagod. Oh, backdoor na. Sanay na tayo. Yan na lang. Oh. Backdoor tayo. Buso-buso lang. <laughs> Walang budget. Okay. Unang plano, buso-buso. Tapos, Palo Alto. Naging cottage. Ngayon, Sierra Madre. Mamaya, umikot na tayo ng ano yan, Teresa. Ano masasabi mo, tol?
Tali mo kami, Dan. Tali mo kami lahat.
Sasama na tayo.
Ha? Kung saan naabutin yung tuhod niya.
Halo o ano? Cottage cottage.
Sabi ni Maki,
O Sierra. Papunta tayo ng hapon doon.
hindi, wag tayo mag-share, hanggang cottage na lang tayo.
Mauna ba yun yung cottage cottage sa Palo Alto?
Oo, mauna yun. Mauna Palo Alto.
Mauna Palo Alto.
Oo.
Mahaba pa naman yun. May dala ka bang patch
Cottage? Meron. May dala din ako ng interior.
Good. Kahit iwan ko eh, kala ko.
Marami yan. Marami.
Pwede ba doon? Paano ako pwede? Sarado naman yun.
Nakaskim! Kaway kaway! Shout out! Last ito. Ah, mga kasi, lakas yan, oh. Naka-G T pa eh. Kala ko tulog doon eh. Ha? Nagtulak eh. Nina.
Nakaahon, ayos. Ayan na. Nakaahon din kami sa unang ahon. Sabi, ang haba.
Hindi pa man ako tumayo sa bahay.
<laughs> Malawak ang tayo yan. Malawak ang tayo yan.
Ayan, sa'yo na yan. Sa'yo tayo yan yan.
Tayo yan. Daw. Pogi ako. Opo daw, opo. Saan kaya galing itong mga to? Baka Palo Alto. <laughs> Ingat, ingat. Bumalik. Sabi siguro ng unang checkpoint, pinalusot na nga namin kayo. Gusto nyo pa.
Pitasagan. Pitasagan lang ba? Sige, pakita, pakita. Naruto! <laughs> Oh, sarap. Sana puro pababa. Sana lahat puro pababa. Dito marami na aksidente dyan ha. Marami na aksidente dito. Naruto!
影分身の術。
Naruto! Di ba ganun yan? Pag tumatakbo. Ay, ay! Ay, si Tol. Si Tol.
Bikers na bikers ka na. Hmm. Amo ka na. Susunod nyo, magkakatanline ka na.
Boss, pa-shoutout! Pa-shoutout!
Shoutout sa nanay ko, pinayagan ako. Shoutout sa asawa ko, di ako nagpaalam. Budol map. Ang taas ng ano mo. Oh, binaba mo pa. Kaya mo yan? Pangpatag yan.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn You to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Dito kami ngayon sa ano, Garden Cottage. Yeah, Mama, oh. Shout out. Shout out kay Trish.
Gulay eh, ginong gulay eh. Pero, uh, pero ayos yan, mayaman sa magnesium yan. May nagturo sa akin.
Ikaw ba si Kuya Kim? <laughs> Hindi mo alam ha?
Pag kumain ka niya, meron ka ng magnesium na component.
Kanina ka pa nagbibigay trivia, sa bayabas pa lang eh.
Oo. Mayaman sa magnesium yan. Kasi nag-extra kami natin ng ganyan. Yung mga dry na dahon, sinunog namin. Tapos, oo, oh, sinunog namin.
Dito, upuan mo, Mak, oh.
Tapos kakatasin yun, naka na lang yan.
Elevate nyo.
<laughs>
Okay. Naupuan kaya tayo natanggal eh.
Hindi, no straight na, sira na to, hindi ko na ito matahan. Dadagdag ko to sa pangkilo ko sa mga ba, ano, kasi may dinadampot ako mga tornilyo sa daan. Inipon ko. Tapos may iba ng mga napapakinabangan pa.
Para kapera ka. <laughs> Pang-upgrade.
Oh, ilang grams to? Parang five grams to. Hindi, ten grams. ten grams na. Pwede. Dagdag rin to sa kilo.
Nakakawala ng pagod ha. Tara na. <laughs>
Pang-upgrade.
<laughs> Pag na, na pa, oh.
Kalahati pa, kalahati pa lang yung ahon natin ah. Pang-upgrade yan, pang-upgrade.
<laughs> Pag natanggal na, pag naipon mo to, pag naka one thousand grams
Let's go.
Lahat, daldal ka pa ng daldal eh.
ka, meron ka ng isang kilo.
Oo.
<laughs> Di ba? Ganun lang yun. <laughs>
Hello.
Hindi ko nga nagamit eh.
Easy.
Yan na easy.
Yan, tunay na easy. Nagtutulungan. Nice, nice. Pahinga muna.
Hindi gumamit ng tali yan.
Pahinga muna tayo.
Mukhang gusto dumiretso ah.
<laughs> Layo. Palayo mo ako. Mahabang pababayan. Malapit na.
Wow, ganda ng bundok oh. Parang condo. Buti nakisama yung panahon. Kung sobrang init, eh, ano tayo? Ano, April. Nung tayo? Nung tayo ba? Ah, April, May yun. Kasi di ba kabibili mo ng bike? Pero nung pumunta kami dito na mainit, tapos yung hangin, na ano pa, against sa amin. Kaya ang hirap. Ayoko na umuwi! Ayoko na umuwi! Eh. Alisan, balik. Kayanin. Buhatin pa kayo.
So guys, dadaan tayo sa pangalawang checkpoint dito sa may Baras. So, uh, tignan natin kung makakalusot tayo. Tapos, pag nakalusot tayo, makapunta tayo ng Sierra Madre.
Lakas! Hindi, nauna si Maki. Hindi. Nagpipicture pa si Maki, suminto si Ludin, na, na, naiiya yata. Ba tumae si Ludin?
Ah, dun sa kanina?
Yan yung kasama namin si Danica. First time niya mga maka-experience ng malayong ride. Kaya ito, tinutulungan ng kasama namin. Okay na magtulak, wag lang mag ano, lakad. Yan, may mga may mga tao na naman nag-iwan ng McDonald's dito sa Baras. So hindi natin alam kung sino nag-iwan ito. Daming kalat. So dapat maging uh, responsible, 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 ano ba? Responsable tayo sa ating kapalig-, kapaligiran. Bubulol ako ah. Maging responsible tayo sa ating kapaligiran. Dapat yung mga tumatambay dito, yung mga nakasasakyan, dapat kung magkakain kayo dito, yung basura nyo na dala nyo,
Ito, tignan nyo to, oh. Tignan nyo. Ang ganda ng view.
yung basura na dala nyo, dali nyo na rin pa uwi.
Okay.
Huwag nyo nang iiwan sa kapaligiran tulad niya, no?
Ito, mga, kap- mga kapatid, tignan nyo. Basura, oh. Palagay nyo ba, siklista magdadala nito?
Ayan, no?
Uh, mga bikers po kami pero wala po kaming dala mga pagkain. Gutom na nga po kami. Ito mo, may McDonald's. So dapat maging, po, maging ano tayo sa ating uh, kung saan man tayo mapunta, kahit balat man ng candy yan, bulsa na natin.
Maano, malikot. Kasi maiksi yung, di ba pag malikot siya, ano, maiksi kasi yung ano niya.
Yan, nagsiring lang ako kasi. Ano, bago na tayo. Sunod na ito, ahon na. Tapos, fifty cents na. Tapos, Treasure Mountain.
Matindi ba ahon dito? Hindi.
Sierra Madre, isang ahon lang. Ito na yung may mga mata talaga yun.
Budol ka rin eh. Kanina ka pa nag-iisang ahon eh. Budol mo na. Isang ahon, mamaya isa na naman. Buko! Ito buko, ano.
Ano? Meron kayong tubig? Yung malaki po. Magkano po yun? Salin-salin na lang para ano. Salin mo na sa bote. Pa, pwede pa. Pwede pa. Di pa gumagamit si Maki ng ano? eight gate. seven gate open pa lang eh. seven gate open.
Matibay ba yan?
Oo, nylon.
Maamon na.
May mahina yan. Nylon yan. Lambo na yan. May plastic kayo dyan. Wala nga. Nag-grocery ko. Sa akin. Dalawa dala ko eh. Hindi, plastic. Sabi ko nga, nagdala ito eh.
Oh, anong gagawin mo dyan sa bulaklak? Bulaklak ba yan? Mukhang mag-ano ka pa rin ha, re-research ka pa ha.
Pag-aaralan niya pa yan eh. Pagtanim namin yan. Kumuha nga rin ako eh. May
Mas malalim.
Makaset naman sa
Lapit, malayo pa ba yung buso-buso? Oh, di ba buso-buso yung lakad natin? <laughs> Malayo pa ba yun? Alagpas na, na-Google Map tayo. <laughs> Na-Budol Map tayo ah. Smile daw, tol.
Oh, yan pala meron, oh. Kasya pa lima dyan. Tara mo kami.
I D lang kasya rito eh.
Habang umahat, naghahatakan.
Oo, naka-video yan.
Hindi, mabilis yung padyak mo. Anong nangyari dyan? Mas naman to.
Oo, pwede na tanggalin.
Banggaan.
Sa wakas. Sa wakas mga kapadyak, nandito kami sa Sierra Madre. Yes, unlock na. Panalo. Na-unlock na, na-unlock.
Na-unlock na din. Nakakawala ng pagod. Oh, backdoor na. Sanay na tayo. Oh. Yan na lang. Oh. Backdoor tayo.
Buso-buso lang.
Buso-buso lang. <laughs> Walang budget. Okay. Unang plano, buso-buso. Tapos, Palo Alto. Naging cottage. Ngayon, Sierra Madre. Mamaya, umikot na tayo ng ano yan, Teresa. Okay, Sierra Madre na kami. O, doon ka na.